Sa tulong ng D O S T, ginagamit natin ang mga magagandang dulot ng agham tulad ng mga nadiskubre at nagawa ng ating mga siyentipiko at inventor.
Yan ang naging mainit na pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang State of the Nation Address o SONA ukol sa naging mahalagang kontribusyon ng Department of Science and Technology o D O S T sa pagpapaunlad ng bansa. Matapos ang naging SONA ng Pangulo, masinsinan din pinag-usapan ang mga programang may kinalaman sa paghahanda sa sakuna at maging sa pangangalaga ng kalikasan. Isa sa mga dumalo sa diskusyon, si D O S T Secretary Renato Solidum Junior
Kami sa Department of Science and Technology at ng buong scientific community ay naniniwala na ang Pilipinas sa ngayon ay, ang tingin sa atin ay biktima parati ng mga kalamidad, climate change, lindol, pagsabog ng bulkan. Pero sa siyensya, teknolohiya at inobasyon at maigting na pagtutulungan at disiplina, ang mga Pilipino ay pwedeng manalo sa mga posibleng trahedya. We can become victors and not victims of disasters.
Kabilang sa ibinida ni Secretary Solidum ang pagpapaigting at pagmomodernisa sa mga kagamitan ng D O S T PHIVOLCS at PAGASA para sa masusing pagbabantay ng ahensya sa banta ng mga bagyo, lindol, tsunami at maging sa pagsabog ng bulkan. Nitong nagdaang Kongreso, naisabatas din ang Republic Act Number two one eight zero o ang PHIVOLCS Modernization Act. Sa pamamagitan ng bagong batas na ito, inaasahang mas mapaghuhusayan pa ang kakayahan ng D O S T PHIVOLCS sa pagbabantay ng aktibidad ng mga bulkan sa bansa at sa posibleng banta ng mga lindol at tsunami.
Dito na pumapasok yung monitoring systems na minomodernize po natin at kami nagpapasalamat sa patuloy na pagsuporta sa PAGASA at PHIVOLCS. Marami tayong mga Doppler radar, kailangan din siguraduhin na dagdagan pa natin ito. Ganon din po sa pag-modernize ngayon ng PHIVOLCS, dadagdagan pa ang mga seismic stations, one hundred twenty-five na, gagawin po yung mas marami. Siguro mga three hundred ang gusto nating abutin. Dadagan pa natin yung mga malalakas na lindol ay dapat nating masubukan na malaman kaagad kung nasaan yung lindol na yon, baka magka-tsunami. So dadagdagan po natin ng mas marami pa. Gusto namin mga four hundred at dadamihan pa yung mga tsunami warning stations.
Bukod sa disaster response ng D O S T, nakaagapay din ang ahensya sa pagbuo ng teknolohiyang nakatuon sa kalusugan ng ating mga kababayan.
Gaya na lang ng itinayong water desalination facility sa Silaki Island sa Bolinao, Pangasinan. Sagot yan sa matagal ng problema ng mga residente roon sa pagkakaroon ng malinis at ligtas na inumin tubig.
Meron po tayong ginagawa ngayon na mga uh, pamamaraan para malinis ang tubig. Public good na po siya, Safe Waters ang brand. Yung desalination, mahigit isang dosena, mga twenty na siguro ang nalagay natin sa mga islands na desalination para ready sila sa disaster.
Ngayong panahon ng pag-ulan at pagbaha, malaking problema rin ng bansa ang naiipong mga basura. Kaya ang tugon ng D O S T ay isang makabagong material recovery facility para maisulong ang mas maayos na pamamahala ng basura at sa pagko-convert nito sa mas napapakinabangan at napagkakakitaan pang produkto.
Sa bagong Pilipinas, ang agham ay ramdam. Yan po ang ating pangako. Paano po natin gagawin to? Sa siyensya, teknolohiya at inobasyon, mga negosyo nyo ay tiyak kikita. Sa industriya, aarangkada. Sa kalus- ang kalusugan ay sisigla, ang pagsasaka ay sasagana. Sa mga kabataan, may scholarship po tayo sa Science, Technology, Engineering, Mathematics. Ang bukas nyo ay may pag-asa. Kaya, pangako po natin, sa kasalukuyang administrasyon, ang agham ay ramdam.
Ako po si Christian Karagayan, delivering science for the people. One D O S T for you.